Hi! Hello po mga kababayan! Kumusta po kayo? Wow! Today is July fourth. The fourth of July. Happy Independence Day po sa mga taga-Amerika. Yes, July fourth, seventeen seventy-six. Nang sila ay naging independent country. Okay, pero hindi po yan ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang irresponsableng bunganga ng kapatid ng ating Pangulo. No other than Senator Imee Marcos. Ay, hindi naman pala yan Marcos eh. Senator Imee na lang. Ayoko nang idugtong ang apelidong Marcos. Ito po ay dahilan sa yung kamakailan na ipinost niya sa kanyang F B account na ayon sa kanya, yung may nakuha daw siyang plano, plano ng China tungkol sa pangbobomba sa bansa natin, na mayroon daw nakatutok na mga missile ang China sa twenty-five targets dito sa ating bansa, na ang ilan sa binanggit niya ay Ilocos, Batanes, Zambales, kung saan nandoon ang uh, Subic Naval Base, tsaka maaring yung ano, yung mga EDCA sites. Pero twenty-five, ang dami naman yata. Eh, ang EDCA sites natin ilang pa lang? Siyam pa lang, di ba? Although gagawin niyang seventeen, pero hindi pa, wala pa. Ngayon, ito po ang malaking tanong mga kababayan. Ito bang si Imee Marcos ay nasa, uh, Senator Imee, Senator Imee ay nasa tamang pag-iisip pa kaya ito? O baka naman ito ay nababaliw? Or dapat kaya siyang patingnan sa psychiatrist?
Hmm? Bakit? Masyado naman yatang, masyado yatang uh, far-fetched. Hindi ah. Hindi far-fetched ito. Kasi, anong, uh, anong klaseng pag-iisip na hindi, hindi ka naman ordinaryong tao? Hindi ka naman, kasi yung style po ni Imee eh, parang, parang chismosa dyan sa kanto. Na basta na lang mag, basta na lang magbubunga nga ng kung anong maisip niya. Biruin mo yan, senador ka. Natural kung ano man ang sabihin mo, pwedeng paniwalaan ng mga tao. Dahil senador ka eh. Mataas ang katungkulan sa, uh, sa gobyerno natin. Biruin mo yan na mag, magpo-post ka ng ganun. Ilalagay mo kaagad sa social media yung nalaman mo or napulot o kung saan man napulot, narinig sa usap. Ang tanong kasi, saan ang galing? Ha, Imee? Senator Imee? Saan galing ang iyong impormasyon? Ito kaya ay galing sa boyfriend mo na Chinese? O ikaw ba ay recipient na ng mga classified information? Meron, medyo, medyo nakaka, medyo misteryosa po ano. Kasi, si Senator Imee na isang senador, nakakatanggap ng mga ganitong mga classified info. Samantalang yung ating mga mga opisyal ng uh, national security ay walang alam. Ngayon, <clears throat> kung sakali mang totoo na mayroon siyang nasagap, nasagap ng kanyang radar. Anong klaseng radar yun? Ang nasasagap, mga fake news. Totoo man o hindi, gawa-gawa man yan o totoo, bakit kailangang i-post ka agad? Bakit kailangang ipaalam ka agad sa publiko ng ganun-ganon na lang? Di ba mga kababayan, parang napaka-irresponsable.
Napaka-irresponsableng uh, disposisyon ng isang mataas na opisyal ng gobyerno. Hindi ba naisip ni Senator Imee na itong post niya na ito pwedeng magdulot ng nerbiyos, ng takot sa mga tao? Paano kung mayroong inatake sa puso dahil sa takot? <clears throat> Eh, ikaw nga sabi mo dyan sa post mo eh, nakakatakot? I am so nervous. O ikaw, ikaw, ikaw nga mismo, nininervyos. Na kumbaga eh, ikaw na nandyan sa mataas na posisyon ng gobyerno eh, na nakakasagap ka ng mga, kumbaga, you are opened, you are exposed to different kinds of information. Kami pa kaya na nagaantay lang kami ng mga masasagap namin galing sa inyo? Tapos magpo-post ka ng ganito. Ano ang, ano ang uh, purpose? Ano ang purpose mo, Imee? Bakit ka nag-post ng ganyan? Napaka-irresponsable. Ah, hindi nag-iisip. Hindi nag-iisip. Tira lang ng tira. Parang hindi man lang inisip na ano kaya ito? Magdudulot ito ng takot sa mga tao? Paano kung may mga nagpanik yung mga tao? Merong mga inatake. Naisip mo yun, Imee? Masyado pong ano eh, kilos ano eh, sa tarantada. Sakit. May pagkatarantada itong, hindi mo maintindihan, ang tanda-tanda na eh. Ilang taon na ba ito si Imee? Magsi seventy na to eh. Pero parang nag-aasal bata, nag-aasal, asal baliw. Parang baliw. Ipopost ka agad sa social media. Hindi kaya ang tamang gawin eh, kung halimbawa man mayroon kang na nasagap na ganyang klaseng balita eh, ipapaalam mo muna sa mga concerned officials like, like the D N D, the National Security, the Armed Forces, or sa iyong kapatid.
Kapatid na Pangulo, hindi ba dapat pag mga ganitong klaseng mga, mga bagay, mga impormasyon, ang nakakaalam nga niyan dapat mga top, top officials lang? Hindi nga yan dapat pinapaalam sa tao. Top secret, confidential, di ba? Classified information. Hindi dapat pinapaalam sa tao. Kasi nga, magdudulot ng takot, magpapanik ang tao. Napak- hindi mo maintindihan kung ano po ang ano ang dahilan o ano ang ano ang objective ni Imee Marcos sa pag sa pagsasalita ng ganito. Ha? Napaka-irresponsible. Klase, klaseng utak yan. Kaya takot na takot. Kung tutuusin yung hypersonic missile na yan eh, ni ang Amerika nga wala pa niyan. Dinidevelop pa lang yan. Sa pagkakaalam ko, dinidevelop pa lang yan eh. Kung Amerika nga, wala pa niyan. China pa kaya? Kung pag-uusapan ni mga armas din lang naman eh, mas advance ang Amerika. Dahil ang China, nangungopia lang naman yan sa Amerika, di ba? Copycat. You're nothing but a second rate, trying hard copycat. That's China. Nagnanakaw ng mga formula sa Amerika. Wala pa nga niya ng Amerika, yung China pa kaya? Tapos takot na takot. Anong klaseng... Kung kami nga hindi natatakot, oh. Kasi kami, tiwala kami sa Pangulo namin. Sa mga desisyon ng Pangulo. Tsaka, siguro, itong si Imee Marcos, hindi po ito nagbabasa. Basa-basa naman pag may time. Hindi mo ba alam, Imee, na ngayong panahon eh, hindi naman nakahanda makipaggera ang China? Dahil maraming problema ang China, Imee. Tingnan mo, ang baha sa kanila, mga, mga natural disasters, nagkakagulo, nagpuprotesta ang mga tao, yung economy nagko-collapse na, iniiwanan na ng mga investors, naglilipatan na sa ibang mga kapitbahay na bansa. Malaki ang problema ng, ng China ngayon.
Kaya, even me, I don't believe na handa sila makipaggera ngayon. Kung tutuusin nga, yung gulo na yan sa West Philippine Sea. Alam mo kung ako, kung ako ang presidente, ang policy ko, kapag any foreign vessel na papasok sa teritoryo ng Pilipinas, shoot them. So, papasok-pasok ka sa, well, siyempre, warningan mo muna din. Warning. Pero pag hindi pa talaga umalis, paputukan. Hindi yung tayo nasa loob tayo ng ating teritoryo, tayo ang tayo ang binabastos, tayo ang hinaharas. Ano ba yan? Paputukan yan. Putik kaan. Putiksan. Tingnan mo ang Korea. O di ba pumasok sa teritoryo sa sa dagat ng Korea? Di ba puputukan ng Korea? Umalis. Alam mo yung China kasi, kapag nagpapakita ka na hindi ka lumalaban, hindi ka kumakasa, eh talagang tutudyuin ka eh. Sasadya-sadyain ka. Kasi nag-i-enjoy yan sa ginagawa nila. Sadista nga eh. Eh kasi ang ugali nating Pilipino, itong utos ni P B B M, maximum tolerance. Kahit na naputulan ka na ng daliri, maximum tolerance. Kinuyog ka, pinagnakawan ka, sinira mga gamit mo, sinaktan yung mga sundalo mo, maximum tolerance. Tapos eh, ano lang? Ano yun? Magpoprotesta lang? Excuse me. Anong klase? Kaya tayo sinasadya eh. Kaya lagi na lang na hinaharas dahil dyan. Nagpapabaya tayo. Nagpapabaya tayo na sipa-sipain, yurak-yurakan. Mali po eh. Subukan mo na paliparan mo yan yan ng isang missile lang pumasok sa teritoryo natin. Akala mo, akala mo, lalaban sila? Hindi ah. Takot na lang yan sa mga kaalyado natin. Bakit sa, sa Japan, sa Korea, sa Malaysia, hindi naman sila makaano ah. Tayo lang ang, tayo lang ang masyadong inaapi kasi nagpapaapi tayo.
Minsan po, hindi rin ako masyadong bilib sa, sa pal- lahat ng policy ni Pangulo eh. But anyway, <clears throat> kahit papano, mas mabuti naman si P B B M kaysa kay Imee. Paano kung si Imee yung naging Pangulo? Anong lagay natin ngayon? Nasakop na tayo ng China dahil hahayaan lang niya eh. Pero at, at least si B B M lumalaban. Kahit na kahit na pumapayag na dura-duraan, hindi naman kasi siya yung dinuduruan eh. Yung mga tauhan naman natin, mga sundalo natin ang sinasaktan. Hindi naman siya. Yun ang hindi ko naman gusto dyan eh. Itong mga matataas na opisyal natin, including P B B M, porke hindi sila yung pumapalaot, ganun lang ang utos. Magpasensya. Hay, maximum tolerance. Eh, inuunti-unti na nga, oh. Sa susunod, aakyat na yan ang mga yan. Aakyat na yan sa B R P Sierra Madre. Kasi alam nila, hindi naman lumalaban eh. Ay, nako. O ngayon, balik tayo dito kay Imee Tarantada. Si Imee Hypersonic. Hypersonic missile daw eh. Imee Hypersonic. Hindi ko maintindihan dito si Imee kung anong gustong palabasin. Ano, Imee? Kaya mo ba yung ginagawa? Kasi hindi ka na masyadong napapansin ngayon, hindi ka na pag-uusapan. Gusto mong sumikat, gusto mong pag-usapan ka, kaya gumagawa ka ng ganyan. Mali! Wrong strategy! Manang Imee. Anong klaseng babae ito? Anong klaseng opisyal? Yan ba ang gusto maging pangulo? Nerbiyosa? Hmm. Parang walang-wala, walang-wala sa'yo ang dugo ng Marcos. Kaya ngayon talagang nakakaduda ka kung anak ka nga ba talaga ni Marcos. Hindi ganyan kumilos at magdesisyon ng Marcos. Masyadong mabunga nga eh. Nakakatakot. I'm so nervous. Ganyan ba imong Pangulo? Naku. Mga kababayan, sa totoo lang, wag na wag itong, kahit na sa susunod na taon, kahit na, kahit na senador pa. Ako talaga, hindi, decided na talaga ako. Hindi na talaga sa akin papasayan si Imee. Noong mga nakaraang eleksyon, oo, binuboto ko yan. Pero nung, lalo na nitong nalalaman ko ang mga katarantadahan nito. Ito ha, mga kababayan ha, Alam nyo ba kung sino dapat sisihin sa niraranasan natin ngayon? Dahil sa pagiging pangulo ni, ni Duterte? Si Imee. Kasi bakit, mga kababayan? Sige nga, balikan natin. twenty sixteen. twenty sixteen, nung sinuportahan ni Imee Marcos si Duterte para maging pangulo. Ginasto, ifininance, ginastosan, sinuportahan. Kinaray-karay yung mga Marcos loyalist para iboto si Duterte. twenty sixteen, mga kababayan, ano ang tinakbo ni P B B M? Vice President, di ba? Tignan mo ang katarantadahan nito ni Imee. Bakit si Digong lang ang sinuportahan niya na maging pangulo? Bakit hindi niya inilakad kay Digong na, Digong, susuportahan kita, papanalunin kitang pangulo, pero ang running mate mo, itong kapatid ko si Bongbong. Bakit hindi niya ginawa yon? Si Digong ikinampanya niya, ginastusan niya. Bakit si Bongbong Marcos pinalakad niya mag-isa? Kahit nga doon sa mga, di ba dinaya siya? Yung kanyang mga electoral protest, sino ba ang tumulong sa kanya? Tinulungan ba siya ni Digong? Tinulungan ba siya ni Imee? Hindi ah. Solong naglakad. Ito mga kababayan, sana kung noong twenty sixteen, ilang taon na ba si Bongbong noon? fifty plus? Tamang-tama yung edad niya para maging pangulo. twenty sixteen, fifty-eight ba? fifty-eight yata eh. Parang fifty-seven, fifty-eight. Oh, di ba? Tamang-tama yung edad maging pangulo. Pwede na siya maging pangulo noon. Bakit? Bakit vice president lang ang tinakbo niya? Well, okay din naman. Vice president muna bago magpangulo. Okay pa rin. Pero, kung tutuusin, kung ginusto lang, kung si Imee Marcos eh, magsusuporta din lang naman siya, babangka din lang naman siya ng magiging pangulo, bakit hindi yung kapatid niya? Di sana, noong twenty sixteen, si Bongbong Marcos na yung naging pangulo. twenty sixteen to twenty twenty-two, Bongbong Marcos. Hindi sana nagkaroon ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Pilipinas. Di wala sanang war on drugs, walang pogo, walang mga human rights abuses. Yung West Philippine Sea, hindi sana yan naaagaw ng China.
Bakit? Bakit ang lakas-lakas ng loob ng China na agawin yung teritoryo natin? Dahil kay Digong, di ba? Dahil kay Digong. Bakit may mga pogo? At laki-laki ng problema ng pogo. Laki-laki ng problema ng gobyerno natin ngayon sa pogo na yan. Sino nagdala? Digong, di ba? Yung ila, mga ilang ilang thousands na tao, twenty thousands, thirty thousand, na nangamatay sa mga inosenteng tao dahil sa war on drugs. Yung E J K victims. Oh, di ba? Dahil naging pangulo yung Duterte. Tapos ngayon, nakatikim na maging pangulo, eto, naging gahaman. Ayaw nang bumitaw sa kapangyarihan na maging pangulo. Na ngayon, pilit na gustong agawin yung presidency kay Bongbong Marcos. So sino ngayon ang may kasalanan dyan sa pagkakaroon ng Rodrigo Duterte na pangulo na sobra, sobrang problema ang iniwan, sobrang mga kabalbalan, sobrang kademonyohan ang ginawa sa bansa natin. Napahiya yung bansa natin. Hanggang ngayon nakakahiya dahil sa mga pogo. Nakakahiya dahil pinagmumura yung mga, mga government leaders. Pinagmumura yung E U, minura yung Pangulo ng Amerika, minura yung Santo Papa. Nakakahiya, di ba? Kahit hanggang ngayon, saan ka makakita ng presidente na mumurahin ng ibang mga, mga leaders ng mga bansa? Sobrang nakakahiya po ang Pilipinas. Tapos eh, nawala na nga tayo ng mga American bases, military bases, dahil sa pagpapalayas ng mga dilawan. Mas lalo pang inilayo ni Digong ang Pilipinas sa Amerika. Kaya nagkakaroon tayo ng problema ganito. O ano pa? Yung mga, yung mga masiselang uh, kumpanya na hawak ng China ngayon, kagaya ng ang national power natin, national grid. Di ba hawak tayo ng China? Yung kuryente? Kuryente, yung uh, internet. Ang dami, ang dami pong, ang dami pong mga kasalanan ginawa ni Rodrigo Duterte sa bansa natin. Na ngayon, ang nahihirapang mag-ayos, itong si Bongbong Marcos na ni hindi sinuportahan ni Imee, na hanggang ngayon, nanalo na't lahat, na wala niyang suporta, Ito ah, maalala ko lang. Hindi po kaya nung during nung noong panahon ng eleksyon, kaya ayaw tumanggap ni First Lady Liza Marcos ng tulong galing kay Imee dahil may alam, nakikita ni Liza Marcos na may problema kay Imee. Na kumbaga, mas maigi na na huwag tumanggap ng tulong. Utang na loob. Kasi, kung tutuusin nga naman, kung tutuusin nga naman, kung talagang gusto niyang tulungan ng kapatid niya, at kung talagang may malasakit siya sa bansa natin, bakit hindi niya tinulungan na maging pangulo si Bongbong Marcos noong twenty sixteen pa? Kayang-kaya nang manalo ni Bongbong Marcos noon, pangulo. Dahil di ba nga, yung mga Marcos loyalist, hinihintay yung pagbabalik ng Marcos. Hinihintay lang. Pero ito, ang sinuportahan ni Imee, isang Duterte na alam na natin kung anong klaseng pagkatao. Na yan ang nagpahamak, nagpahamak sa bansa natin. Si Imee ang may kasalanan. Hanggang, hanggang ngayon, Imee Marcos, yan pa rin ang ginagawa mo. Gusto mong ipapahamak ang bansang ito. Nakikiayon ka dyan sa Duterte hanggang ngayon. Pati sa mga intsik, nakikiayon ka. Sino nagsusupply sa'yo ng impormasyon, Imee? Baka yung boyfriend mo na intsik. Alam mo itong si Imee Marcos, siguro ko mga kababayan, kailangan itong, kung hindi man, ako sa tingin ko na kailangan na itong matingnan ng psychiatrist eh. Kasi balik-balik ko ang pinaggagawa eh. At saka itong tungkol dito sa ifinloat niya na istorya tungkol sa mga hypersonic missile na naka, naka, nakatarget na sa bansa natin. Hindi kaya dapat imbestigahan ito ni, ni, ng, ng, wag Senado, kasi Senado eh magkakaano sila eh. Ang dami niyang kaibigan dyan eh. Siguro ko House of Representatives. Dapat imbestigahan ito si Imee. Imbestigahan niyang sinasabi niyang yan. Di ba mga kababayan? Oh. Baliw eh. Baliw na, baliw, baliw. Baliw na, Imee.
By Imee Hypersonic. Yan ang tawag ko sa iyo ngayon. Okay mga kababayan, ang haba na nito eh. Sabi ko, mga fifteen minutes lang. Ito, ba't ba ako nag-ano? Sabi ko fifteen minutes lang. Tapos mamaya sobra-sobra na. Okay, wag po tayong gagaya dito kay Imee Hypersonic. Ipaglaban po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.